Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Pisces, para sa Pebrero 24, 2025. Sa araw na ito, hayaan mong tangayin ka ng agos ng iyong damdamin at bigyang liwanag ang mundo gamit ang iyong likas na kakayahang umunawa at magmahal. Bilang isang Pisces, ikaw ay may likas na magnetismo na nagpapalapit sa iba sa iyong enerhiya, isang uri ng liwanag na nag-aanyaya ng koneksyon at lalim sa bawat interaksyong iyong tinatahak. Ang iyong pagiging maawain at sensitibo sa damdamin ng iba ay isang biyaya, ngunit huwag kalimutan na bigyang pansin din ang iyong sariling pangangailangan. Ngayong araw, pag-isipan kung paano mo maaaring gamitin ang iyong kakayahang makiramdam sa mas positibong paraan, upang hindi ka lamunin ng emosyon, kundi upang mas maunawaan mo ang iyong sarili at ang iyong direksyon sa buhay. Sa paglalakbay mo sa araw na ito, mahalagang bigyan ng pansin ang iyong kaisipan at kilos. Ano ang pumipigil sa iyo upang mas maging malaya sa pagpapahayag ng iyong tunay na damdamin? Minsan, ang sobrang pag-aalaga sa damdamin ng iba ay nagiging dahilan upang kalimutan mo ang sarili mong pangangailangan. Ngayong araw, pagnilayan mo kung paano mo maaaring balansehin ang iyong puso at isipan upang hindi ka mawala ng sarili habang tinutulungan ang iba. Ang pagiging mapagbantay sa iyong paligid at sa mga nangyayari sa iyong buhay ay makakatulong upang mas makita mo ang mga bagay ng may mas malinaw na pananaw. Ang araw na ito ay nagbibigay ng pagkakataon upang pag-isipan ang landas na iyong tinatahak. Bawat hakbang na ginawa mo sa nakaraan ay humubog sa kung sino ka ngayon. Bawat desisyon, maliit man o malaki, ay may epekto sa iyong kasalukuyan at hinaharap. Kung may alinlangan ka sa iyong mga piniling direksyon, gamitin ang pagkakataong ito upang muling suriin ang iyong mga plano. Mayroon bang bagay na hindi na nagsisilbi sa iyong ikabubuti? May mga paniniwala o ugali ka bang kailangang palayain upang makapagpatuloy ka sa mas maliwanag na daan? Ang pagsasagawa ng malalim na pagninilay ay makakatulong upang makita mo ang mga sagot na matagal mo nang hinahanap.
Ang buwan ay nasa Capricorn ngayon, at ito ay nagpapahiwatig ng isang araw ng pagtutuon ng pansin sa mga tunay na mahahalagang bagay. Ito ay isang paalala na hindi lahat ng bagay ay kailangang dalhin habang ikaw ay nagpapatuloy sa iyong paglalakbay. Ano ang mga bagay na dapat mong bitawan upang magkaroon ng espasyo para sa bago? Minsan, tayo mismo ang humahawak sa mga bagay na nagiging pabigat sa ating buhay, kahit na alam nating hindi na ito nakakatulong sa ating paglago. Ang araw na ito ay isang paanyaya upang pakawalan ang anumang hadlang na pumipigil sa iyong pagsulong, mga lumang pananaw, negatibong emosyon, o kahit mga tao o sitwasyong hindi na nagbibigay ng positibong enerhiya sa iyong buhay. Sa iyong personal na buhay, maaaring dumating ang ilang pagkakataon upang muling balikan ang mga aspeto ng iyong mga relasyon. Mayroon bang hindi pagkakaintindihan na matagal mo nang iniiwasan? Ang komunikasyon ay susi sa anumang koneksyon. Kung may mga salitang hindi mo pa nasasabi, baka ito na ang tamang oras upang ipahayag ang iyong damdamin. Tandaan, ang tunay na relasyon, maging ito man ay pag-ibig, pagkakaibigan, o ugnayan sa pamilya, ay lumalago sa pamamagitan ng pagiging bukas, matapat, at handang makinig. Sa usaping karera at trabaho, ang araw na ito ay nagdadala ng pagkakataon upang linangin ang iyong mga kasanayan at patatagin ang iyong posisyon sa larangang iyong kinabibilangan. Huwag matakot na ipakita ang iyong talento, ang iyong malikhaing pag-isip at malalim na damdamin ay maaaring magbigay ng kakaibang perspektibo sa anumang gawain. Kung may proyekto kang nais simulan, gawin ang unang hakbang. Hindi mo kailangang magkaroon ng lahat ng sagot ngayon, ang mahalaga ay ang iyong determinasyon na umusad at pag-aralan ang mga susunod na hakbang. Pagdating sa pananalapi, ito ay isang magandang araw upang suriin ang iyong mga gastusin at tiyakin na ang iyong pera ay napupunta sa mga bagay na tunay na mahalaga sa iyo. Bilang isang Pisces, minsan ay madali kang madala ng emosyon sa paggastos, maaaring gumastos ka upang mapasaya ang iba o upang mapunan ang anumang emosyonal na kakulangan. Subalit, ang mas matalinong pamamahala sa pananalapi ay magbibigay sa iyo ng seguridad sa hinaharap, kaya't mainam na maging mas maingat at planado sa iyong pera. Sa usaping kalusugan, bigyang pansin hindi lamang ang iyong pisikal na pangangatawan, kundi pati na rin ang iyong emosyonal at espiritual na kalagayan. Ang Pisces ay isang sensitibong tanda, kaya't ang emosyonal na stress ay maaaring mabilis na makaapekto sa iyong pangkalahatang kalusugan.
Maglaan ng oras upang alagaan ang iyong sarili, isang simpleng oras ng katahimikan, pagmumuni-muni, o kahit pakikinig sa musika ay maaaring magdulot ng kaginhawaan sa iyong isipan. Ang maswerteng kulay mo ngayong araw ay asul at lila. Ang asul ay sumisimbolo ng kapayapaan at kaliwanagan ng isip, habang ang lila ay nagdadala ng espiritual na koneksyon at intuisyon. Ang pagsusuot ng mga kulay na ito o ang pagkakaroon ng mga bagay na may ganitong kulay sa iyong paligid ay maaaring makatulong sa iyo upang mapanatili ang positibong enerhiya. Ang maswerteng numero mo ngayong araw ay 7, 11, at 23. Ang 7 ay sumisimbolo ng karunungan at espiritual na paggabay, ang 11 ay nagpapahiwatig ng intuisyon at mataas na kamalayan, at ang 23 ay nagdadala ng inspirasyon at bagong simula. Ang maswerteng gawain para sa iyo ngayon ay ang pagsulat ng iyong mga saloobin sa isang journal. Ang pagsusulat ay makakatulong sa iyo upang mas maunawaan ang iyong damdamin, masuri ang iyong mga iniisip, at makita ang mas malalim na kahulugan ng iyong mga karanasan. Sa pagtatapos ng araw, subukan mong pagnilayan ang lahat ng iyong naramdaman at naranasan. Ano ang mga bagay na nagbigay ng liwanag sa iyong araw? Ano ang mga leksyon na maaari mong dalhin sa mga susunod na araw? Ang bawat sandali ay may dalang aral, at ang bawat araw ay isang pagkakataon upang mas lalong lumalim ang iyong pang-unawa sa iyong sarili at sa mundo. Tandaan, Pisces, ikaw ay isang nilalang ng pagmamahal, intuisyon, at pangarap. Ipagpatuloy mong yakapin ang iyong natatanging kalooban at hayaang gabayan ka ng iyong puso. Magtiwala sa agos ng buhay, dadalhin ka nito sa tamang landas. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.